Morning guys! eleven A M. Bali lalabas kami. Kukuha kami ng health certificate sa Pugunso or sa health center. Ayan na nga guys. Andito na. Bali marami kami kukuha ng health certificate. Ito yung sasakyan natin, yung mga kasama namin. Ito na yung sundo. Sasakay na ako. 아, 더워. 잠깐 열어야지.
Kaya dito ako sa harap eh.
<laughs> 잘했어. Ayan na guys. Hinintay pa namin yung ibang kasamahan namin. Yun nga pala guys, yung leader namin. Isang Pilipina. <laughs> Dalagang Pilipina, oh yeah.
Oh, 카드! 김똥 카드!
Ayan guys, ito sila, yung mga kasamahan ko.
예지 어딨어?
Mm. 어, 예지도 간다고 했어. 화장실 갔어.
들어가, 구미가. 아, 뜨거.
Tara guys, samahan nyo kami. Pupunta kami ng health center or Pugunso.
Doon sa likod kasi si Pilay. Si Pilay.
Tara, the live 안녕.
Sumia, oh. Binta mo doon.
<laughs> Papunta na kami guys. Tara, samahan nyo kami. Ayan.
예지 카드 갖고 왔니?
네.
뭐 신분증 안 갖고 오면 내일 문자가 있네.
무슨 반지 뭐? 여기?
Ayan guys, yung kukunin nga pala naming health certificate is required sa company twice a year. Tara guys, samahan nyo kami papunta ng health center o tinatawag namin ditong Pugunso.
여기가 어디야, 이모?
아싸! 운전! Best driver! Guys, nandito na kami. Nandito na kami sa health center dito sa lugar namin. Tara guys. Titing, samahan nyo kami sa loob. Ito guys, dalaga pa yan. thirty years old na.
Guys, nandito na kami. Ngayon, magpapalista na lang doon. Yung kakailanganin lang is yung national I D or mga I Ds na ano ng gobyerno. Nadik ko. Ayan. Guys, ito binata pa. thirty years old na. Ayaw daw niya mag-asawa. Baka naman. <laughs> Yan sila guys. Yan, ito guys yung itsura ng health center sa amin dito. Hindi ko kukunin yung ma'am. Ayan. Yun, may chami. Ay, chime. Anshim Center guys. Ito na yung papel. Bali, pupunta na ako magpapa-x-ray. Ayan. Ayan. Dito guys, mayroon silang binigay swab sa puwet. <laughs> Sa swab lang ito sa puwet tapos, ayun na. So, ayun na nga guys. Tapos na. Wala pang ten minutes tapos na yung ano namin. Yung pagkuha ng health certificate. Bali, three days bago makukuha yung result guys. Tapos, yung result niya nga pala is pwede nang kunin sa internet or sa computer. So, yun lang guys. Salamat ulit sa panunood. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please like, share, and subscribe. Samahan niyo po ako ulit sa buhay ni Jumi dito sa South Korea. Yan lang guys. Annyeong! Saranghamida! Hello, Jumi's Vlog!
Wala.
<laughs>